Ang Akusada, nabasa ko kasi yung background story, yung the summary of the serye. Napaka-interesante dahil what seems is not what is. Napaka-interesting. At saka yung kwento talaga ni Carol, pwede na ba sabihin yung isa pang pangalan?
Yes po.
Oo, na magiging Lorena, paano nangyari yan?
Lorena.
Yan ang pakaabangan natin. Pero tawid tayo, Andrea, sa tunay na buhay. As a public figure, as a woman, as a person, ano yung mga akusasyon na pinagdaanan mo? Na talagang napakalaki na akala mo, kaya ko pa ba ito malampasan?
Wala ako specific masyado na maisip, Tito Boy. Pero feeling ko ang pinakamahirap is, syempre you try to be a good person all the time.
Correct.
So parang ang hirap maakusahan ng something na alam mong never mong kayang gawin. Kasi yung values mo nandun eh.
Right. Pag inaakusan ka ng mga bagay na hindi totoo, do you keep quiet or do you fight back?
Before, Tito Boy, hindi ako nagsasalita kasi natatakot ako. Kasi pinaghirapan ko to eh. Parang ayokong may magawa ako na makasira ng lahat ng pinaghirapan ko sa career ko. Pero ngayon po na-realize ko, kailangan mo magsalita kasi ano yan, maiiwan yan sa'yo eh. So, kailangan talaga i-address mo siya in a nice way.
At saka when you look back, parang lalo na ngayon, no, with social media, hindi alam ng tao kung alin ba ang pipiliin kong kwento, alin ba dyan ang totoo, na minsan kinakailangan natin magsalita at sabihin, hey, this is my truth. This is a true story. Oo. Pero wala namang akusasyon na made you decide at a certain point na ayoko na, ganito pa. Wala naman.
Na ayoko na po mag-work, ayoko
Oo, ayoko na mag-work, ayoko na maging public, ayoko na mag-artista. I mean,
May mga moments, Tito Boy, pero at the end of the day, pag medyo nahimasmasan ka na, ito talaga yung gusto kong gawin eh.
anong humihila sa iyo pabalik?
Yung love ko sa pag-arte. Yung hindi ako napapagod sa trabaho to, Tito Boy, eh. Yung parang feel na feel ko pag nasa set ako, pagka pawis na ako, pag ang dami kong kailangan i-memorize na linya, parang fulfilled ako talaga na wala akong ma-imagine na ibang trabahong gagawin ko na ganito ka-unlimited yung energy ko and dedication mo.
Mahal na mahal mo. Tama, oo. Kami rin, mahal na mahal namin ang Fast Talk. Kaya we'll have to do it. <laughs>
Ako din. <laughs>
June 30, huwag niyo pong kalilimutan.
June 30.
Just before Fast, ako nang nagpa-plug.
Thank you, Tito Boy.
<laughs> I'm so excited. Just before Fast Talk, mapapanood na po natin ang Akusada. Okay, let's do Fast Talk. Sisa Carolina.
Carolina ngayon.
Akusada, lapitin ang intriga.
Akusada.
Panggabi, panghapon.
Panghapon.
Mahinahon, palaban.
Palaban.
Magaling umarte, mahusay dumiskarte.
Magaling umarte.
Masayang love life, masayang wallet.
Masayang love life.
<laughs> Red flag sa lalaki.
<laughs> Red flag sa lalaki, walang respeto.
Green flag sa lalaki.
Maalaga.
First love, last love.
Last love.
Guwapo, macho.
Gwapo.
Sexy, maganda.
<laughs> Maganda.
What makes you sexy, Andrea?
Confidence sa sarili. Pagmamahal sa sarili.
What makes you beautiful?
Puso ko.
Kung pagkain ka, ano ka?
Kare-kare.
Kung hayop ka, ano ka?
Pusa.
Kung kasalanan ka, ano ka?
Uy, siguro greed.
Yes or no, naligawan ng politiko?
No.
Yes or no, pinormahan ng ex?
<laughs> Yes.
<laughs> Yes or no, in-stalk si ex?
<laughs> May times naman. Curious!
<laughs> Curious.
Curious! Okay na ba?
Yes or no, napikon sa co-actor?
<laughs> Ah, hindi naman.
Yes or no, na-trauma sa pag-ibig?
May nagkaroon ng pagkakataong ganon, oo.
Kailan ka huling nagsinungaling?
Matagal na. Honest ako.
<laughs> Kailan ka huling nakipag-date?
Siguro, 4 months ago, 5 months ago.
Lights on or lights off?
Off?
Happiness or chocolates?
Chocolates!
Best time for chocolates.
<laughs> Now!
<laughs> Complete this.
<laughs>
I am a woman with.
I am a woman with big dreams and the courage to make those dreams come true.
Oh, wow.